So, ayan guys, so for today's video ay ayan lang ang aking ma-flex. So, ayan guys, uh, iinit ko itong ulam ko for today. So, at nakakatuwa, mabait ang aking amo. Before sila umalis, Anilyn, itong ulam mo for lunch, ito ang ulam mo for dinner. So, ako lang mag-isa dito, nasa Tagaytay yung amo. So, ayan, nakakatuwa. Then, ang apat, uh, apat na malala, malalaking pusa andito sa akin. At yung dog na isa, si Chico, ay dinala nila. So, mag-overnight sila doon. So, ayan guys, at ako'y nagugutom. Ay, iinit ko muna itong maulam natin. So, ayan lang guys, nakakatuwa dahil uh, mabait sila. So, hindi ako na-stress. For example, may, may mistake ako na, ay, hindi na ko naman mistake, lalo na nagluluto. Yung amo ko kasi may opisina sa taas, then may opisina din sa warehouse. So, naiwan yung niluto dito at ako, hindi naman niya tinukod sa akin na bantayan ko. So, ako naman ay busy kasi i- inano ko yung oras ba, maubusan ako ng oras. So, yun na guys, nasunog ang niluto at saka wala akong naririnig na masakit na salita. At hindi naman siya nagsasabi na ba't hindi ko binantayan. At ang nasabi lang niya, ay, hindi ko kasi natugon sa'yo. Ayun. So, yun ang nakakatuwa sa kanila. At ako ay natutuwa kahit ang start na entrance ko dito, ten K po ang aking sahod. So, kahit ganito lang ang ating sahod ay nakakatuwa dahil hindi po ako na-stress. Sa mga ugali nila mabait, mga anak mabait, lahat sila ay mababait. At ayun, basta gawa ka lang, trabaho, ah, ganun. So, actually this time ako lang mag-isa, kasama ko mga, mga pusa. Then, marami akong labahan sa taas dahil ito namang panganay na anak, every two, two weeks saka siya mag, ano, magpalaba. So, ngayon, siniparate, siniparate na yung mga labahan at ano, uh, isa lang, isa lang, isa lang ko na lang. So, yung mga na-dry na, tutupiin ko, then ilalagay ko na din sa mga, ano, sa mga aparador. So, yung mga plantsahin, i-stay ko na lang muna dyan. Kasi, uh, this time di ako magplansya at ako ay naglilinis ng mga bathroom nila. So, tatlong bathroom. So, itong isang sa lalaki na linis ko kahapon, okay na yun. Then, ngayon, binabad ko muna yung bathroom ng amo kong babae kasi puti naman yun. Binabad ko muna ng ano, konting sabon with Clorox konti. So, mamaya akyatin ko. At ako lang naman mag-isa at walang tawag-tawag at walang utos-utos. So, strict matrabaho ko yung mga ginagawa ko. Yan lang guys. So, kumain muna tayo. Medyo nagugutom po ako kasi ako ay pag umaga ay ano, ah, kape lang talaga ang aking iniinom. So, ayan. So, umalis na lahat sila. So, yun lang guys, at ang aking ma-flex for today kahit paano, uh, kahit sobrang busy, at magawa pa rin natin ang ating mga ginagawa sa, uh, ano, ginagawa natin sa ating uh, pag-Facebook. Oh, so, yun ang ating, uh, sa akin, isasabay ko ang aking mga trabaho, kung anong mga experience, kung anong mga ginagawa ko. Yun lang guys. Dahil para may may upload naman ako uh, araw-araw. Yun lang. So, at maraming salamat sa aking mga supporter at may mga baguhan na pumasok sa aking bahay. Welcome, welcome kayo. So, kunting tiis, kunti na lang at ay ma-unlock ko ang fifteen K uh, followers. Kasi araw-araw ay may pumasok na followers ko, paasa, isa, dalawa, ganun. So, okay lang yun sa akin. So, maraming salamat nga po sa inyong lahat. God bless everyone.